Unang tira. Ay ka ngayon. Ay ka, yari ka. Huli ka. Yan, unang-unang tira. Medyo malabo ang dagat mga kasisid. Panay ulan. May low pressure kasi. Yan, pangalawa. Ayan, ayan. Ayan. Yari ka ngayon. Patay ka ngayon. Ayun, mukhang di tinamaan. Ay, ayun, tinamaan. Tinamaan. Patay. Yari, sa pole. Tinamaan ka rin. Yan, kagaya pa rin to ng una, mga kasisid. Hindi ko alam kung anong pangalan nito sa inyo. Pero dito sa amin, pangalan nito, tawag namin, agingayon. Yan uli. Ah, ito. Kitong yata ang pangalan nito sa Tagalog. Pero sa amin, manlara ito. Ito, malaki na to. Ayan. Kung tatakbo ka pa, ay, yari ka, patay ka. Muntik nang tumakbo mga kasisid. Mailap. Muntik nang maka... Wala. Huli ka, malaki-laki na yan. Manlara tawag namin dyan. Uli, meron na naman. Pusit. Yan, pusit, pusit. Yari ka ngayon, pusit ka. Sapul ka. Sapul kang pusit ka, yari ka.
Huli ka ngayon. Lumabo-labo na. Buga ng tinta. Daming tinta. Dumagdag sa labo ng dagat. Malaki-laki na rin tong pusit na to. Ayan na naman. Meron na naman. Gaya pa rin ng kanina. Agi ngayon sa amin kung tawagin. Patay ka. Sapol. Yun. Meron na naman. Ah, ito, dalagang bukid ito. Dalagang bukid. Dalagang bukid. Mailap. Ang bibilis tumakbo. Napuruhan ka din. Mailap talaga itong mga dalagang bukid na to. Malilikot. Mahirap patamaan. Kaya madaming hindi natatamaan. Ayan na naman. Dalagang bukid uli. Ah, ito hindi mailap. Ngayon, sapul ka. Yari ka ngayon. Madaming dalagang bukid dito, kaya lang may ilap. Mahirap patamaan. Ayan, pusit na naman. Pusit. Ayun, tumakbo pa. Nako, patay, lagot, tumakbo. Ay, ayun, ayun, ayun. Naghintay, hinintay pa rin. Hinintay pa rin to. Yari ka ngayon. Patay kang pusit ka. Ayan, pusit. Lumabo na naman. Bumuga ng bumuga. Yari ka na. Ayan, malaki-laki na rin to. Yun naman. Meron na naman. Meron na naman, dalagang bukid uli. Dalagang bukid. Patay kang dalagang bukid ka. Nasapol ang dalagang bukid. Hindi nakaimik. Napuruhan.
Ayun na naman. Dalagang bukid uli. Ay, hindi. Gaya nung kanina. Agingayon. Agingayon sa amin. Ewan ko sa inyo kung anong tawag ninyo, mga kasisid. Yan, yari ka ngayon. Ito na naman. Meron na naman. Ayan, dalagang bukid. Dalagang bukid uli. Patay. Hindi tinamaan. Ayun. Bilis, tumakbo. Hindi tinamaan. Malikot talaga. Ayan uli, dalagang bukid. Patay ka ngayon. Yari kang dalagang bukid ka. Diyan na naman. Meron na naman. Ayan. Dalagang bukid uli. Madami talagang dalagang bukid. Patay ka ngayon, dalagang bukid ka. Patay ka ngayon. Patay ka. Yari ka ngayon. Madami talagang dalagang bukid dito. Kaya lang malilikot. Ang hirap na patamaan. Meron na naman. Dalagang bukid na naman ito. Yan, dalagang bukid na naman mga kasisid. Malikot. Malikot to. Ayun, tinamaan.
Magaling kang kupal ka.
Tinamaan ka rin kahit malikot. Patay ka ngayon, dalagang bukid ka. Ano naman? Dalagang bukid na naman ito. Dami talagang dalagang bukid dito mga kasisid. Ayun, yari. Yari, hindi tinamaan, patay. Nakawala, hindi tinamaan. Ayan na naman. Patay ka ngayon. Puro dalagang bukid lang yung isda natin mga kasisid. Dalagang bukid lang huli natin. Pwede na rin. Sama kasi yung panahon, di makapunta sa magandang spot. Ayan, dalagang bukid na naman.
Dalagang bukid na naman. Patay ka ngayong dalagang bukid ka. Yan. Yari ka ngayon. Ayan na naman. Dalagang bukid uli ito mga kasisid. Yan, dalagang bukid uli. Malikot. Ayun, di na naman tinamaan. Yan, pangatlo na yun. Pangatlo ng sayang. Di tinamaan. Yung isa tumakbo. Ayun naman. Dalagang bukid na naman. Patay ka. Napuruhan ka na naman. Yan na naman. Eh, pusit. Pusit ito, malaki. Malaking pusit ito, mga kasisid. Ang laki nitong pusit na ito. Yan. Sapol kang pusit ka. Malaki-laki ito, mga kasisid. Pusit. Laki. Yari kang pusit ka. Mga kasisid. Mga kasisid, uwi na tayo. Yan ang huli natin. Lagay natin sa lagayan. Ayan na, yan lang lahat ang huli. Mga kasisid, subukan natin timbangin kung ilang kilo yung nahuli natin. Maliliit lang itong mga dalagang bukid na ito. Dati hindi ito tinitira. Ngayon, pinagtatyaga na. Sama kasi ang panahon. Yan. Ilan yan? two point three. two point three kilos, dalagang bukid. At yan, kitong. Ilan yan? zero point six grams. Tapos, pusit. Pusit na naman. Ilang kilo na yon? zero point six at two point three. two point nine na yon, mga kasisid. Yung isda. Yung pusit naman.
Yan mga kasisid, tingnan natin. one point four yung isa, isang malaki. one point four kilo. May dalawa pa. Nakatatlong pusit tayo. Tingnan natin kung ilang kilo tong tatlong pusit. Yan mga kasisid. Ilang kilo? two point four, tatlong pusit mga kasisid.